Hello guys! Welcome back to my channel. So yun na nga guys, nandito na kami ngayon sa Macau. So umalis kami sa Hong Kong ay 8:26 at dumating kami dito sa Macau ng 9:06. So nasa 40 to 45 minutes ang biyahe ng bus papunta rito. Guys, nakakalimutan ko sabihin sa unang vlog ko nga pala ay magdala rin kayo ng coins, Hong Kong dollar na coins. Kasi dito sa bus, pagdating nyo sa Macau ay ang pamasahe ay $6 sa bus. Malayo o malapit guys, $6 ang pamamasahe nyo sa bus. At ang pera guys dito ay pwedeng gamitin ang Hong Kong dollar. Tinatanggap din dito ang Hong Kong dollar. So hindi nyo na kailangan problemahin na magpapalit ng pera ng Macau. Pagbaba nga natin ng bus guys ay diretso na tayo papunta sa loob ng immigration.
Okay. Halika na.
Tawag nito.
Kami.
Bakit hindi kayo ng mask?
Okay lang. Hindi siya required na. Pila na kami sa immigration.
Depende ko lang.
Okay, tapos na kami sa immigration. So sa immigration guys, bawal ang video or picture. So nandito na tayo, sasakay tayo sa 101 bus, papunta muna tayo ng Lisboa. Let's go! Hi, tita!
Ay, ano yung video? Si Prikiki?
Oh, Probido te Parno Klein. Susunod din pala kayo, ha?
Left side naman tayo.
<laughs>
Hindi kasi sinusunod eh. Picture! Oh, tayo-tayo lang picture. Picture pala lang.
At pagkatapos nga guys ng immigration, ayan, nakalabas na tayo dito sa sakayan ng mga bus. Ayan, sasakay tayo sa 101X na bus papunta sa Grand Lisboa. So ilalagay ko dito sa screen guys kung saan kayo bababa kung pupunta kayo ng Grand Lisboa galing dito sa paglabas nyo ng immigration, pagsakay nyo ng 101X na bus. Paglabas nga namin dyan guys, marami nang nag-aalok dyan na kung gusto nyo magpa-tour. So hindi ko naman sila natanong kung magkano ang bayad kasi nga may kasama naman kami na taga rito sa Macau na friend ko, kaya hindi naman kami nagpa-tour at galing na rin kami dito nung nakaraang 2017, kaya medyo may idea na kami sa lugar. Kaya kung pupunta kayo dyan guys at gusto nyo magpa-tour, paglabas nyo pa lang dyan sa labas ng immigration, marami na dyan nag-aalok ng tour. Yun nga lang, hindi ko natanong guys kung magkano.
Hindi naman nakakalito rito sa bus terminal kasi may mga arrow guys, ayan. Makikita nyo yung arrow at makikita nyo yung mga bus number, makikita nyo yung mga picture ng gusto nyong puntahan. So hindi siya nakakalito at ihanda na rin natin ang ating $6 na pamasahe dahil dito tayo sasakay sa public bus, hindi tayo sasakay sa shuttle bus. Pag sa shuttle bus kayo guys sasakay ay free lang. Free lang ang shuttle bus dito kung saan kayo pupunta.
Grand Lisboa tayo bababa. Ayun! Layo. $6 ang pamasahe sa mga bus.
Pwede naman siguro tayo.
Thank you. Diyan tayo sasakay oh, sa 101 X. Next tayo, next. Next bus.
Okay ka na.
Bebe, paunahin mo. Lamig.
Ba't kayo nung ba't? Yung ano mo?
Ayan na. Madyo, si Tita, si Pe, si Rose, 101. Sa unahan tayo. Doon sa unahan. Tara. Ah, dito na. Ay. Sa bus na kami.
Bibili ka na lang t-shirt mo. Magkano doon? T-shirt na Macau. Eh, okay lang yan. Mamaya malamig na naman. Parang babalik ako. Ayaw ko magkakaganito.
Ayun na. Sa may ano pa lang tayo. Hong Kong to High Macau. Dito pa lang yun. Marina. Marina. Proxima Paris. Bakit ka nakaganon?
First time since birth. Feeling ko kasi, pag pupunta ko sa ibang oo nga, no, pati yung mga opinion, di ba?
Ano kaya yun?
Katabi lang ng Singapore.
Pareho lang silang, di ba merong ano? Di ba merong babayaran? Sabi ko hindi. Alam mo, lang.
Wala yung bus kanina, wala naman.
Kasi taga-barangay tayo nun eh. Di ba?
Nakapatay siguro yung wifi.
Hindi pagkagawa ng 1, 2, 3.
Hindi, center. Baka si Kuya meron. Hindi ka nawawalan doon sa akin. Tinanggal ko eh.
At para hindi nga kami mainip sa biyahe guys, yan, nagkukwentuhan na lang kami habang nasa daan. Nasa 25 minutes din ang biyahe ng bus papuntang Grand Lisboa. So, at nalibang na rin naman kami sa mga nakikita namin sa daan na mga naggagandahang building ng Macau. So, yung mga picture na yan guys ay kuha ko lang sa loob ng bus. Habang nasa biyahe kami, ayan, habang nadadaanan namin ay na pipicturan ko ang mga magagandang building na nakikita ko sa loob ng bus. Yan, kaya dapat uupo kayo sa tabi ng bintana para maganda ang makukuha niyong mga view sa
Hindi Pilipino. Oo nga. Konti lang, no? Kaya nga, Indonesia, mas malala. Tapos yung kalsada, ano pa, sarasalo. Oo.
車未停穩，請緊握扶手。
Ba't
馬路、大風、
Ano yan? Ito na.
昂麗白石地、
Ay, Almeida, Ribeiro, Typhoon.
新馬路、安麗徑站，
Basta typhoon, no?
前往新馬路、大三巴牌坊、皇家大屋、營地大街、灣船街嘅乘客可在此站下車。Rua dos marcadores, Rua dos Marcadores or Rua dos Cabanários. Please alight at this stop.
Ah, yun daw.
Bumaba daw kayo.
Ewan ko na.
Hindi, hindi ako tumingin sa'yo.
Hindi si Rahel.
<laughs> Next station tayo?
Oo. Tingnan mo doon, oh. When Venda is so sad, daddy, di transporti.
Hindi pa.
Sunod niya yan. Collectibles, di Macau.
Ah.
Henrique.
Susunod niyan ta.
下一站馬拉田地 Praça Ferragem,
Berkshire Mashi Party para Ferrari Mata.
Ito yung Grand Lisboa.
Ito, oh, pindot na.
Di ba dito tayo?
Dito tayo baba, di ba?
Oo. Praca Ferreira na tayo. Yan na. Okay, let's go.
Sana naman binigyan ka ng 20K.
No.
Sana kulang to.
Binigyan ka Kulang eh.
Magkakasino ako.
Dun.
Sana 200,000 pesos. Oo. Maglalaro tayo lahat.
Sabi naman ni Amo, libre daw dyan. Kaya sabi ko, libre niya ako marunong mag.
So, let's go. Dito na tayo.
Libre, tapos mananalo ka.
Oo, sa Lisboa.
Dito na tayo bababa. Nagpares na kayo?
Oo, tapos sa way.
Dito pala lahat eh.
Diyan tayo magkakape. Sa'yo.
Ayun yung Grand Lisboa, oh.
Dito yata yung whim na yung may ano ni Jackie Chan, yung may mga gold.
Hindi ko alam. Casino Lisboa. So, let's go. Nandito na tayo kay Lisboa.
Ano, halika na, jowa, baba na tayo.
Kakaupo ko lang eh. Bababa niyo na ako.
Okay.
Ano pangalan niya, Lani?
Lisboa. Grand Lisboa. Ayan, oh.
Porque di mo.
Ayan, oh. Grand Lisboa.
Saan nga ba ilagay?
Saan ba yung market? Di ba yung bilihan ng mga t-shirt yung pababa na ng simbahan?
Malapit sa simbahan.
Oo, di ba?
Pati yung mga ano nandun. Pati yung mga souvenir. Bili tayong t-shirt. 25 yung t-shirt eh.
Oo nga.
I love Macau.
25 pa rin?
Hindi nagbabago.
May 100.
Parang same lang sa Hong Kong, di ba? 25. 10 pala. Mas mura sa Hong Kong. Yung I love Hong Kong.
Ay, ang ganda ng sasakyan niyo.
Ay, videohan mo sila. Wait, wait lang. Wait lang, Lani.